Year twenty twenty-six is a year of fears. Taon ng mabagsik na apoy, tubig at dugo.
Si Rudy Baldwin, isang kilalang psychic at clairvoyant sa Pilipinas, na sumikat dahil sa kanyang nakakakilabot na visions na di umano ay nagkatotoo. Mula sa COVID nineteen pandemic, pagputok ng Taal Volcano, hanggang sa mga aksidenteng sumalanta sa bansa at abroad. Marami ang naniniwala na ang kanyang babala ay hindi basta haka-haka, kundi paalala mula sa itaas. Ngayong papalapit ang twenty twenty-six, bumalik muli ang kanyang mga pangitain. Mas madugo, mas nakakabahala, at mas nakakatakot kaysa dati. Kaya naman sa video na ito ay ating tatalakayin ang nakakatakot na hula ni Rudy Baldwin para sa taong twenty twenty-six na tinuguriang Year of Fears. Kaya't simulan na natin! Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Natural disasters o ang galit ng kalikasan.
Ngayong taong twenty twenty-six, maging handa lamang ang lahat. Taong twenty twenty-six, pagdating ng hamon ng kalikasan, ang dami pong nasawi. Halos lahat ng bagyo sinabayan ng lindol.
Ayon sa vision ni Rudy Baldwin, sa twenty twenty-six ay magwawala di umano ang kalikasan. Mga bagyo na kasing lakas ni Yolanda at Ondoy ang di umano ay babagsak. Pero mas kakaiba, kasi hindi lang malakas na hangin kundi tuloy-tuloy na ulan na magdudulot ng malawakang baha at landslide. Mga lugar tulad ng Baguio, Abra, Aklan, Zamboanga at buong Visayas ang di umano ay pinakaapektado. Ang mga ilog ay aapaw, bundok ay guguho at libu-libong pamilya ang mawawalan ng tahanan. Bago raw dumating ang unos, makikita ang kakaibang senyales. Mamumula ang langit na parang dugo ang mga ulap. Para kay Rudy, simbolo raw ito ng dugo at trahedya. Ang sabi niya, ang ulan ay hindi lang tubig. Ito'y paghuhugas ng kasalanan ng sangkatauhan. Sunog at pagkawasak, ang taon ng apoy.
Habang bumubuhos ang ulan sa ibang lugar, sa iba naman ay apoy ang maghahari.
twenty twenty-six, mas mataas sa taong twenty twenty-six. Kadalasan na nasusunog ay mga chapel o simbahan. Yung mga lugar na nasusunog is yung mga lugar na pinupuntahan kadalasan ng tao. Taong twenty twenty-six, ang Pilipinas, akala mo impyerno na maya-maya may sunog.
Nakita raw ni Rudy ang sunod-sunod na malalaking sunog sa mga simbahan, ospital at di umano mga terminal. Ayon sa vision niya, ilan dito ay hindi aksidente, kundi sinadya. Ang apoy daw ay simbolo ng galit ng tao, galit sa sistema at galit sa lipunan. The fire will cleanse, the fire will judge. At sa gitna ng abo, maririnig ang sigaw ng tulong pero wala raw makakarinig. Krimen at kaguluhan, ang pagbagsak ng moralidad. Sa twenty twenty-six, ayon kay Rudy Baldwin, tataas ang crime rate sa bansa.
Ika nga, bloody year. Kumbaga, antas ng pagpatay kadalasan po ay nangyari sa personal na galit o interest. Maraming reporter naging biktima ng krimen at pari at politiko. Meron pa ako nakitang O F W na nilagay sa loob ng malita.
Pagnanakaw, kidnapping at brutal na pagpatay ang pinaka nakakatakot ay karamihan ng salarin ay kamag-anak mismo ng biktima. Maraming doktor, politiko at ordinaryong tao ang masasangkot. Ang O F Ws din di umano ay haharap sa panganib, karahasan, aksidente at pang-aabuso abroad. Payo ni Rudy, mag-iingat sa mga taong pinagkakatiwalaan dahil minsan sila rin ang magdadala ng kapahamakan. Ang taon daw na ito ay parang year of distrust sa kapwa, sa gobyerno at sa sistema. Mental health crisis. Hindi lang physical health ang problema sa twenty twenty-six, pati di umano ang mental health ayon kay Rudy Baldwin.
Sa taong twenty twenty-six, mostly naging problema ng mga sikat na tao, karamihan sa, sa showbiz ay nagkaroon ng mental depression. Karamihan nag-cause ng death sa mga sikat na artista dahil po sa mental breakdown or anxiety.
Maraming sikat na tao at artista ang makakaranas ng matinding depresyon, anxiety at stress. May ilan din daw na babagsak bigla sa gitna ng kasikatan at may magtatangkang kitilin ang sarili. Hindi lang sa showbiz, pati di umano mga estudyante, manggagawa at magulang ay parang nauubos na ang pag-asa. Sabi ni Rudy, kapag tahimik na ang tao, doon ka matakot. Minsan ang katahimikan ay sigaw ng tulong.
Panibagong pandemya o hangin ng kamatayan. Isa sa pinaka nakakatakot na vision ni Rudy Baldwin ay ang panibagong pandemya di umano sa twenty twenty-six.
Ang pandemya ay magbabalik sa taong twenty twenty-six. Dahil bumalik na naman yung pandemya issue natin, may lugar sa probinsya ng Pilipinas na magla-lockdown. Isang sakit siya na isang bakterya na mahirap pigilan na kinakain yung lamang loob natin. Tatlong pandemya at babalik din po si monkeypox sa twenty twenty-six.
Hindi ito COVID nineteen, kundi isang bakterya sa hangin na umaatake sa katawan ng tao. Lalabas sa balat ang butlig na kasing laki ng piso na may berde o itim na katas at mabilis na kumakalat sa hangin. Hindi raw ito nakukuha sa direct contact, pero kapag nalanghap ay delikado. Magkakaroon di umano ng mga localized lockdown sa Luzon at Mindanao habang ang mga ospital ay mapupuno. Sabi ni Rudy, kahit tapos na ang pandemya, hindi pa tapos ang pagsubok ng mundo. Pagbagsak ng ekonomiya at pagtaas ng terorismo. Habang lumalaganap ang sakit, bumabagsak di umano ang ekonomiya.
Ang ekonomiya natin by next year ay hindi po maganda. Obvious naman, di ba marami nangyari kaguluhan ngayon. Ito yung taon na maraming terorista. Terrorist, papasok sa bansa natin.
Tataas ang presyo ng mga bilihin, maraming negosyo ang magsasara at libo-libong manggagawa di umano ay mawawalan ng trabaho. Kasabay nito, may babala rin si Rudy Baldwin sa terorismo. May mga grupo na magpapasabog ng takot sa lungsod. Kung tuloy, posible raw na ipapatupad ang martial law sa ilang rehiyon. Ito raw ay taon ng confusion. Hindi mo na alam kung sino ang pagkakatiwalaan sa gobyerno o sa sarili mo. Gera at global conflict. Hindi lang sa Pilipinas ang apektado. Nakita raw ni Rudy ang pagsabog sa Asia at ang mga bansa-bansang naglalaban.
Apat na giyera na mangyari sa ibang bansa, included na doon yung bansang Asia. Ang bansang ito ay maraming kaganapan tulad ng lindol, maraming terrorist na pagsalakay sa ibang bansa na mangyayari.
May mga lugar sa dagat na magiging sentro ng labanan. Ang ilang teritoryo ay sasabog dahil sa tensyon at posibleng madamay ang bansa. Eroplanong babagsak, barkong lulubog at ang himpapawid ay magiging kulay pula. Tanong ni Rudy, ito na ba ang simula ng malaking digmaan o warning lang para magising ang sangkatauhan?
Pananampalataya at pagbabagong espiritual. Sa kabila ng apoy, baha, gera, sakit at gutom, sabi ni Rudy, may pag-asa pa rin. Ang lahat ng pangyayaring ito ay parang biblical awakening, paalala mula sa Diyos para bumalik sa pananampalataya. Muling magpapakita ang milagro at ang mga tao ay magtutulungan sa gitna ng kaguluhan. Ang takot ay hindi parusa, kundi paalala. Ang kalamidad ay hindi katapusan, kundi simula ng pagbabalik loob. Ang twenty twenty-six ay taon ng takot, hamon at pag-asa. Mula sa galit ng kalikasan hanggang sa kaguluhan ng tao. Ang pangitain ni Rudy Baldwin ay nakakakilabot pero mananatiling babala lamang. Wala pang tiyak at lahat ay pwedeng magbago kung kikilos tayo at mananalig sa Diyos. Ikaw kaibigan, naniniwala ka ba sa mga hula? Ano ang masasabi mo sa pangitain ni Rudy? I-comment mo naman sa baba para malaman namin. Muli, this is Bright Owl P H na nagbibigay liwanag sa dilim ng mga misteryo. See you on my next video. Peace out.